Kaya ako nagvi-video ngayon kasi kailangan ko ng explanation sa tao bakit mawawala si Yayoy sa grupo.
Ha?
Lahat ng ipon natin nagalaw ko.
Natin?
Kasi may nag-alok sa akin ng investment.
Oo.
Sumugal ako.
Pag-effort ako lang! Pag problema tayong dalawa! Ikaw mag-isa gumawa ng problema na yan, pati ako idadamay mo! Tama na nga yung pera ko! Iiwan mo pa ako!
May obligasyon tayo sa tao na explain natin bakit di na sila nakikita.
Bakit yun ang mawawala?
Na-scam ako.
Scam na!
Yung pera. Kasi malaking halaga yun. Hunting ako ngayon, wala na. Hindi ko na mabalik yung pera.
Ano yan? Gagawin mong rason para makipaghiwalay sa akin?
Back! What's up, mga this is me, Queen Money with Yayoy!
Hey!
But before anything else, Isidro, come to Mama! Back! So, ayun na nga. Kasi may naisip ako. Actually, ang kakontsaba ko dito, si Henry tsaka si Yayoy. Ngayon, ang plano ko kasi doon sa mga jowa nila, parang sasabihan nila yung jowa nila na parang na-scam kayo ng ano, 500,000.
Na-bankrupt na lang.
Na-bankrupt na, na-scam. Kaya na-bankrupt. Kasi pinipilit nyo mabayaran yung scam nyo. Ayun, na-scam sa inyo. Kaya nagkaunda utang-utang kayo. So ngayon, mamamaalam kayo ngayon sa grupo. At the same time, makikipag-break kayo sa partner nyo. Ganon.
Ay.
Oo. Tapos titingnan natin yung reaction nila. Ano, mag-stay ba sila? Or iiwan ba kayo kasi ayaw madamay? Ngayon, sasabihin ko na sa kanila, bibidyohan natin to kasi kailangan natin ng, ano, obligasyon natin sa tao na i-update sila na ba't ganito, wala na si ganito, si ganyan, di ba? So, para hindi siya mag-isip na bakit may camera, ganyan. Para hindi magmukhang ano, hindi niya mahalata na prank. Kasi sasabihin ko sa kanya, kailangan ko itong videohan kasi ito yung proof na wala na sa akin si Yayo. At the same time, wala na si Henry sa akin, ganon.
<laughs> Kinakabahan ako sa reaction niya.
Kasi lahat kailangan pag nagpapaalam ka, syempre, may obligasyon ka sa mga taong nanonood sa'yo. Kailangan alam nila kung bakit ka umalis or ano, whatever, ganyan. So, ikaw na bahala dun. Kaya mo na yan. Okay lang yan si Joanna nga. Mamaya pa-prank din ni Henry yan eh. Si <laughs> Henry, nakausap ko na. Wala lang siya dito ngayon kasi kailangan mag-usap muna si ano, sila muna dalawa ni Petty mag-usap. Ayun. So, ano game? Tawagin ko si Petty. Kasi yung dalawa nagpa-practice ng rehearsal para sa Bacolod eh. Oh, ba yung acting ano lang magaling ah. Petty, nandun sa studio, nagpa-practice ng pa-perform nila sa Bacolod. Taray.
Artist yun.
<laughs> Artist na sila. So, ayun, let's go.
Let's go.
Okay, pak!
I was the baby cool, I miss you. I miss you so much.
Hindi, ano to? Actually, meron tayong kailangan gawin video ngayon.
Ay, vlog. Vlog pala to.
Hindi ko alam kung vlog to. Kasi ganito to, Petty, ha? Alam mo naman lahat na nagpapaalam dapat may video kasi may obligasyon tayo sa tao mag-explain. Tama? So, Kaya ako nagvi-video ngayon kasi kailangan ko ng explanation sa tao bakit mawawala si Yayoy sa grupo.
Ha? Ano mawawala?
Hindi, wait lang. So, di na ako magsasalita. Tingin ko boss ikaw na magsabi sa kanya. Hindi ko kasi, ayoko makialam pero doon ako sa labas.
Wala sinasabi mo.
May problema kasi eh.
Ano?
May malaking problema kasi.
Oo, ano problema?
Kasi,
Kasi,
may mali akong investment.
anong investment?
Lahat ng ipon natin nagalaw ko.
Natin? Natin?
Oo, yung sa joint account.
Pati yung akin, yung pera ko?
Oo.
Pati yung damay, bakit?
Hindi ko naman sinasadya eh.
Anong nangyari?
Kasi may nag-alok sa akin ng investment.
Oo.
Ayan, ganun. Sabi, panalo daw yun. Doble daw yung balik ng pera. Triple pa nga eh. Sumugal ako.
Anong gagawin?
Hindi ko naman sinasadya eh.
Di mo sinasadya, Bi.
Oo.
Pati ipon ko kinuha mo. Di ka ba nag-iisip?
Eh, hindi, akala ko kasi babalik.
Anong babalik? Hindi ka kasi nagtatanong sa akin. Yan ang nangyayari kapag ano ka mag-isa.
Hindi ko naman expect na may scam ako eh.
Eh. Yan! No! Pag-effort ako lang! Ha? Pero pag problema tayong dalawa! Hindi ka nag-iisip, B!
Ayun nga.
Yan ang problema sa'yo! Yan ang problema sa'yo!
Kaya nga dito ako, nagpapaalam na nga ako para hindi na nga kayo madamay lahat eh.
Ano pa ba alam nga sinasabi mo? Ha?
Alis na ako sa grupo.
Sabi ko sa'yo. Oo.
Paghiwalay na ako sa'yo.
Pati sa akin makikipaghiwalay ka?
Eh, ang dami kasing, dami naghahanap sa akin.
Ayos! Ikaw mag-isa gumawa ng problema na yan, pati ako idadamay mo.
Kaya nga alis na lang ako eh.
Tingin mo yun ang solusyon?
Pag gusto mo, madamay ka. Madami naghahanap sa akin ngayon.
Ginawa. Hindi tayo maghihiwalay.
Hindi.
Hindi tayo maghihiwalay.
Eh,
Sususulan natin dalawa yan.
papayag ka, madadami ka sa problema ko. Ang dami-dami naghahanap sa akin.
Eto na eh, dinamay mo na ako. Ano po magagawa ko? Ha? Wala tayong ibang dapat gawin kundi solusyonan yan, yung ganyang bagay. Nang magkasama, Yayoy! Ha? Huwag kang isip bata!
Hindi ko sinasadya eh. Kung mong ginustong mangyari yun eh.
Inipon niyo ng matagal. Ayaw mo, pera lang naman yun. Pera lang yun. Maayos din yan.
Ang
Gawa ng paraan, hindi pagtakas ang gagawin mo.
dami na naghahanap sa akin.
Kung di kita mahal, hayaan kita dyan eh. Diba? Eh, mahal nga kita. Hindi ka nag-iisip. Pati ako iiwan mo. Kala mo nakakatuwa yung mga iniisip mo.
Wala na kasi yung ibang alam na gawin eh. Lahat nadadami na.
Sana nga nagtatanong ka sa akin. Hindi lumalakad ka mag-isa.
Kaya may in-expect na ganun eh.
Ganyan ang nangyayari eh. Pagpadalos-dalos ka.
Ngayon, di ko alam kung saan ako pupunta. Tapos sasama ka pa.
Hayaan mo, okay na maubos ang pera. Basta magawa ng paraan yan.
Wala naman pala, nagtatago na nga ako, oh.
Kala mo lang ang paraan. Maghanap ka ba ng iba? Hindi ka nangiisip. Ano ba ako? Jowa mo ako, di ba? Ano, wala ba ako silbi sa'yo?
Diba? Kaya nga ayoko ito madamay eh. Diba?
Gagawa natin ng paraan yan. Huwag mo na isipin yun. Huwag mo na ipalabas yan, ha? Itsura ko na mo. Hindi ka naawa sa akin. Delete mo yan! Delete mo yan, ha? Huwag ka na umalis. Huwag na umalis. Gawa natin ng paraan.
<laughs> Prank lang yan.
Nakakatawa?
<laughs> Hindi ko alam kung kakampi kita o kalaban kita. <laughs> Tingin mo talaga sa akin, bobong-bobo ako eh, no? <laughs>
Siraulo ka! Siraulo ka!
Sorry na.
Hindi na mo gago ka. Kala mo nakakatawa? Oo, sige, sige. Oo, ayan. Masaya ka na. Na-prank mo ako. Visit ka. Visit ka.
Sweet ka pala, no?
Visit ka.
Prank ka. Prank ka lang eh.
Huwag mo iba. Palabas yan. Delete mo yan!
Ay! Sabo! Ay! La! Iniwan ako. Yun na nga, tinawagan ko na si boss. <laughs> Pupunta na dito yun. <laughs> Ano ba yan? Bakit ganun yung reaction niya sa akin? Hindi ko alam kung kakampi o kalaban ko ba yun eh.
Ay, sabi, nakita ko umiiyak.
<laughs> Dire-diretso.
Bad trip po.
Alam mo ano, galit na galit siya sa akin, boss.
<laughs> Ano nangyari?
Akala niya talaga zero na kami.
Oo.
Pero kinampihan niya pa rin ako.
Ay, true ba?
Oo. Nalilito nga ako kung mahal niya ako, hindi. <laughs>
Bakit? Anong ano niya?
Kulang na lang <laughs> isumpa niya ako.
Sige, panoorin ko na lang. <laughs> Bakit? Ba, totoo ba?
Oo, galit na galit talaga siya sa akin, boss.
Oo, galing na ni Petty yan, yan.
<laughs> Wala naman akong gawin eh, no? Galit sa akin.
Ilang years na kayo? 4 years, no?
3 lang.
Ah, 3.
Mm.
Sino yung 4? Ah!
Ay, iba yun ah! <laughs> Ikaw ah!
So, ayun, <laughs> mapapanood kasi ni Petty. Ayaw mamin. <laughs> Charot lang.
Boom!
So, ayun, mapanoorin ko muna. <laughs> Thank you for watching. So, eto na nga. Ito yung part 1 ng video. Same day lang to. Ngayon ko na to in-upload. So, alam na ni Henry gagawin. Kunyari, na-scam ka, nabaon ka sa utang.
Kaya. Ah.
Ngayon, yung dalawa. Ay, si, ano na lang na iba sa taas eh. Si Joanna, nagpa-practice kasi siya para sa Bacolod. Ayan, nag-rehearsal siya doon.
Nag-rehearse. <laughs>
Nakausap na niya si Petty ay kanina. Ngayon, iba kasi araw ng upload eh. So, nakausap na siya kanina. Ngayon, si Joanna naman tatawagin ko. Alam mo na kung paano gagawin, di ba?
Alam ko na yun, te.
Na-scam ka, nabaon ka sa utang, hiwalayin mo siya.
Mawawala ka na sa, ano, sa grupo.
Mama, totoo na yun.
Ganon.
Iwalayan talaga ako nun, te, ha?
Ay, bahala kayo.
<laughs> Dahil tayo dyan.
<laughs> So, ayun. Let's go.
Hindi.
Okay.
Pa! Wala na sa ka rin sa oh! Wala ka, wala, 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 ko.
Ay, may camera. Ano to? Vlog?
Hindi, how I wish na vlog lang to. Pero kasi pre, ano, ganito kasi, gusto ko sanang ako, may gustong sabihin si Henry na tingin ko hindi na ako kailangan.
Oh.
So, alam mo naman, di ba, pag may nawawala sa the siblings, sa grupo, kailangan, may obligasyon tayo sa tao na explain natin bakit di na sila nakikita, di ba?
Ano nawawala? Bakit? Sino mawawala?
Ayoko sa, tingin ko kayo na lang mag-usap. Kasi simula ngayon, aalis na si Henry.
Ano aalis?
Teka lang, teka lang, teka lang. Kayo muna mag-usap. Ayoko makisali kasi privacy nyo na yan. Kailangan ko lang to i-upload at least para ma-update yung tao. Kasi obligasyon natin sila eh. Bakit wala na yung isa, di ba? Every time na may nawawala, napag-usapan na natin to, kailangan ina-update natin yung tao doon. Ayoko naman na parang mapaisip sila, bakit wala na tong isa, bakit, di ba?
Ano ba yun? Ano bang problema?
Teka lang, teka lang. Alis na ako.
Ano ba yun? Kinakabahan ako. Ano ba yun? Sabihin mo nga sa akin.
May gusto kasi akong aminin sa'yo.
Ano nga? Huwag ka na magpaligoy-ligoy pa. Ano nga ba yun?
May gusto akong aminin sa'yo.
Na ano?
May nangahunting kasi sa akin. Hinahunting ako ngayon dahil hirap eh.
Ano nga? Diyos ko, ang dami pang inaano eh.
Gusto ko na kasing iwalayan mo na ako. Gusto ko na umalis sa vlog kasi ayoko madamay ka.
Bakit ka makikipaghiwalay? Ano ang dahilan? Sabihin mo sa akin ngayon.
Nangyari kasi, na-scam ako.
Scam na.
Na-scam ako ng pera.
Pera. Pera mo, pera ko.
Na-scam ako. Pera ko. Tapos, nangutang ako para ipangtapal doon kung kani-kanino ako nangutang kasi malaking halaga yun. Tapos yun, hinahunting ako ngayon. Wala na, hindi ko na mabalik yung pera. Nahirapan na ako. Kaya gusto kong maipaghiwalay na sa'yo para hindi ka na madamay. Gusto ko ako na lang yung sasagot sa problema ko na to.
Ano yan? Gagawin mong rason para makipaghiwalay sa akin?
Hindi.
Hindi. Hindi ka makipaghiwalay sa akin.
Hindi yun rason.
Hindi.
Ayokong madamay ka eh.
Baby, problema mo, problema ko. Walang maghihiwalay dito.
Ayoko kasing madamay ka. Hinahunting na ako ngayon ng mga inutangan ko.
Baby, gagawa natin ng paraan yan, ha? Hahanap tayo ng pera. Uutang ako sa best friend ko para matapalan yung pera na na-scam sa'yo at na mga inutang mo. Baby, walang maghihiwalay. Ano?
Ayoko kasing nahihirapan ka din sa problema ko eh. Ginawa ko to. Ako lang yung kailangan gumawa ng solusyon dito.
Baby, simula nung naging tayo, wala ka ng choice kundi ako lang. Walang maghihiwalay sa relasyon na to.
Ikaw lang naman iniisip ko. Ayokong mahirapan ka sa problema na pinasok ko.
Baby, tandaan mo, mahal na mahal kita at hindi yun rason para hiwalayan kita, okay? Problema mo, problema ko, problema natin yun, ha? Susolusyon na natin parehas, maghahanap tayo, magtatrabaho tayo para matapalan yung perang na-scam sa'yo at mga inutang mo ngayon, ha?
Baby, ang laking halaga kasi yun.
Baby!
Maybe 1 milyon.
1 milyon, napakadali lang yan. Ano ka ba? Baby, gagawa natin ng paraan yan. Hindi mo ako pwedeng hiwalayan. Tayo na habang buhay, ano ka ba? Wala ka ng choice. Simulan naging tayo.
Ayoko kasi madamay ka eh.
Baby, uulitin ko ha, problema mo nga. Ano ako as partner, di ba? Kung napakawalang kwenta ko naman ng partner pag ganun. Hindi mo ako hiwalayan. Walang maghihiwalay dito sa relasyon na to, ha? Tandaan mo, ha? Tutulungan kita. Magtutulungan tayong dalawa, ha? Ha? Mahal na mahal kita. Ha? Gagawin natin lahat ng paraan yan, ha? Hmm? Hindi tayo maghiwalay. Hindi yan magiging rason, ha? Okay?
Sabihin din ako sa'yo eh.
Ano?
Prank. <laughs> Prank lang po. Baby, prank lang.
Prank. Pangit ng prank mo. Nakakabwisit ka.
Baby, prank lang yun. Nautusan lang ako ni ate.
Nautusan. Magsama ka nga kayo. Nakakabwisit ka.
<laughs> Baby! Goal. <laughs> Awit.
Ano nangyari?
<laughs> Nagalit sa akin.
Umiiyak ka. <laughs> Nagigigil doon, oh.
Nagalit sa akin, te.
Totoo ba? Ano sabi?
Oo, galit na galit.
Ano sabi niya?
Eh, sabi niya, magsama daw tayo. Sabi ko kasi, <laughs>
Magsama ka, dire ka naman, putang. Linawin mo, ano magsama ta?
sabi ko kasi, nautusan ako ni ate, prank lang to. Sabi niya, magsama yung ate mo.
Oh. Ay, hindi nagagalit sa akin.
Dumano sa akin.
Dumaan sa akin, hindi naman nagalit eh. <laughs> Sa'yo na nagagalit.
Mukhang tinutuluyan na mag-impake dun.
Ano nga? Ano nga?
Ayun.
Nakikipaghiwalay o hindi?
Hindi. Wala ko te, pero baka maiwalayan na ako kasi prank.
Ay, totoo, mahal ka? Totoo ba? Hindi nga, pero ano kanina?
<laughs> Dahil, hindi.
Hinihiwalayan nga hindi. Doon sa utang, hindi.
Hindi, sabi niya, samahan niya daw ako sa hirap at ginawa.
Ano? Ay!
Wala niya. Samahan daw niya ako lutasin yung problema na.
Alam mo, ang swerte mo kay Joanna. Sa totoo lang. Pero sa Joanna medyo malas.
Oo, <laughs>
<laughs> <laughs>